Wala na akong problema. Ubos na ang buong pamilya ng Disinos. Sorry pare. Hindi ako nag-aalaga ng ahas. Mabuti naman at uh, tinanggap ninyo akong chairman of the board. Mabuti na yung may lalakad sa atin sa gobyerno. May lalakad din sa atin kay San Pedro. Isa lang ang paraan para ako maging mandando. Kailangan mawala si Matt.
Oh no, sweetheart. Huwag muna tayong umuwi.
Sige, pero saan tayo pupunta?
Disco tayo.
Ano? Disco? Anong gagawin natin doon? Eh, ang tatanda na natin.
Pwede ba? <laughs>
Ah, well, ako alam ko, kaya ko pang sumayaw. Pero ikaw, baka bukas eh magko-complain ka na ng sarayuma mo.
Ano palagay mo sa akin? Matanda na? No. Sayaw tayo. Hmm?
Sige, you're the boss.
Ako, matagal ako mag-shopping.
Ano bang gusto mong bilhin?
Hindi ko nga alam kung anong bibilhin ko eh. Ikaw, bahala ka. Matyaga ka.
Bahala ka. Ikaw.
Okay?
Okay.
Okay. Gutom na nga ako.
Doon tayo. Mula ngayon, ako na ang bagong Panginoon. Kung sino man sa inyo ang tumututol, hanggang maaga ay magsalita na. Mabuti na yung nagkakaintindihan tayo. Maliwanag ba? Good. Ang unang gusto ko mangyari ay iharap niyo sa akin si Charlie ng buhay. Gusto ko, ako mismo ang dudurog sa kanya.
Junior, huwag mong daanin sa init ng ulo. Hindi makukuha yan sa padalos-dalos.
At saan ko kukunin? Palibhasa hindi mo mga magulang ang napatay. Kaya kaya mo magsalita ng ganyan.
Oo. Hindi ko nga sila tunay na mga magulang. Pero nang inampon nila ako, itinuring nila ako isang tunay na anak. At tinuring ko rin isang tunay na mga magulang. Kung mahal mo sila, huwag mo naman memenosan yung pagmamahal ko sa kanila.
Pinabibigay sa'yo ni Junior.
Nangako ako.
Nung pumasok ako ng seminaryo, na hindi na ako hahawak niyan.
Kunin mo to para sa protection mo. Mainit sa ibaba.
Bakit kaya hindi mo na lang kausapin ang Kuya Junior?
Mahirap kausapin si Junior ngayon eh. Nagiging mainit na ulo. Ako nga nag-aalala sa kanya eh. Ayaw makinig. Pati nga ako ayaw kausapin eh.
Kailan pa kaya magbabago ang ugali ng kuya?
Ikaw na kumausap sa kanya.
Kuya naman, kung ikaw nga ayaw kang pakinggan. Ako pa. At isa pa, ayaw kong makialam sa mga gawain nila. Kaya nga ako pumasok ng seminaryo eh. Para, para maiwasan ko ang naging uri ng buhay ng lolo't ng papa. Hindi sa hinuhusgahan ko naging buhay nila. Kaya lang, ewan ko.
Gabriel, hindi natin hawak ang ating kapalaran. Walang taong kusang ginusto na maging masama. Sige. Padre?
Sige kuya, ingat ka.
Mukhang may nagiging problema ang kapatid mo, Gabriel.
Mayroon nga ho, Padre Anton.
Sayang at wala na ang papa mo. Kung minsan iniisip kong hiwaga ng kalooban ng Diyos. Kung sino pa yung mabubuting tao, ay siyang una pa niyang tinatawag.
Padre Anton, ikinalulungkot ko pong ipagtapat sa inyo na mali ang pagkakakilala niyo sa aking papa. Ang nangyari sa kanya ay bunga lamang ng, ng tunay na pagkatao ng aking papa.
Anong ibig mo sabihin, Gabriel?
Gaya ng kapanahunan ng lolo ko. Ang papa ang siyang pinuno ng sindikato sa Maynila. At ngayong wala na siya, ang Kuya Junior naman ang humalili sa kanya. Yun po ang tunay na pagkatao ko, Padre Anton.
Hello?
Nasiraan ka?
Oo eh.
Huwag
Sorry ah, masyado ka kasing mael.
Pare, ano ito? Sa Lex, ibibigay ko naman ah. Ibibigay daw. Pare, pare, ano ito? Wag!
Hoy, balot! Halika, halika! Halika, sir. Dalawa pa kami ng bira, tatlo. Kano ba yung balot mo? Limang piso. Limang piso.
O ano? Matagal pa ba yan?
Ayos na to.
Hindi naman sa natatakot ako, Junior. Pero anytime na birahin ni Charlie, so eh, wala akong magagawa.
Partner, relax lang.
Boss, gusto daw pagkareglo sa inyo ni Charlie.
Kung mapatay mo nga si Charlie, sa palagay mo eh, matatapos ang mga gulong yan?
Pero kung nabubuhay yung matandang Matt, palagay ko naman, eh pakikinggan niya yung alok ni Charlie.
Sa pakiwari ko, malaking pagkakamali natin ang alisin sa negosyo natin. Malaking pera nawawala sa atin eh.
Oo nga. Magkakaubusan lang tayo pag hindi tayo nakipagkasundo kay Charlie.
Okay. Pagbibigyan ko ang kagustuhan ninyo. Makikipag-meet ako kay Charlie. Kuya Fermin, Tol, huwag mo naman akong kinokontra pag nakaharap sila. Nilo, iset up mo yung meeting kay Charlie sa restaurant. Kargahan mo.
Junior, masama yung binabalak niyo ah.
Tol, huwag ka makialam dito. Sige na.
Boss, suot ko na.
Okay ba?
Ayos na ayos, boss. Kasukat ko. Boss! Boss, wag!
Junior, wag!
Huh?
<laughs>
Niloko mo ako ron ah.
Yan ang hirap sa'yo, Tol eh. Masyado ka nagiinom ng kape. Kaya tignan mo, nagiging nervyoso ka tuloy. <laughs>
Boss, si Charlie pupunta na sa restaurant.
Good. Tol, ando sila Nilo. Sundan mo.
Uh, what is this? Oh, this one. What's this?
One tape at a time. You can watch only one tape.
Oh, Mommy says just one tape, okay? Oh, you want to watch this one?
Hmm?
Okay, ito muna ha, okay?
Oh, you watch the other tape later, okay?
Oh, yun muna ang tape na yun, tapos mamaya manonood ka na, okay?
Alam mo, Gabriel, kilalang kilala ko ugali ng iyong ama.
Padre Anton? Uh, Padre Anton? Uh, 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 uh.
Good. Very good. That's very good. Tatawagan na lang kita uli. Sinos.
Pare, deal na.
Wala na akong problema. Ubos na ang buong pamilya ng Disinos.
Pare, oh. Shot muna.
Salamat, pare.
Sorry, pare. Hindi ako nag-aalaga ng ahas.
Huwag kang mag-alala, Gabriel. Ligtas na si Padre Anton.
Praise God.
Salamat. Thank you, Lord.
Mabuti naman at uh, tinanggap ninyo akong uh, chairman of the board. <laughs> Gusto kong malaman ninyo na si Fermin ang aking magiging advisor.
Charlie, baka hindi ako makapagtrabaho sa'yo ng husto eh. Tatakbo kasi sa darating na eleksyon.
No problem. Problema ba yun? Kakandidato ka, susuportahan kita. Susuportahan ka ng buong organisasyon. Hindi ba?
Sure.
Anytime.
Sure.
Boss! Gabriel! Wag! Wag niyo siyang gagalawin!
Ah, uh, hayaan mo na. Ah, Gabriel, lika, pasok ka.
Huwag kang mag-alala, Gabriel. Kung uh, kinakailangan ako na mismo ang gumastos pagpapari mo, gagawin ko. <laughs> Tama. Mabuti na yung may lalakad sa atin sa gobyerno. May lalakad din sa atin kay San Pedro. <laughs>